Nasira ng lindol ang aming pader. Paano ko masisiguro na dekalidad ang pagpapaayos ng aking mga pader?
Isang paraan para masiguro na dekalidad ang pagpapaayos ay ang tamang paggamit ng mga pamamaraan sa konstruksyon ayon sa klase ng material. Ang pagkakaroon ng apat na pader ay sinisiguro ang tamang koneksyon maging ang patayo at pahigang alignment nito. Ang mga makabago at green materials ay makatutulong na mabawasan ang inyong basura at mapababa ang iyong mga bayarin sa kuryente. Halimbawa, ang mga eco-bricks ay tumutulong mabawasan ang pangangailangan sa paggamit ng air conditioning unit ng forty-nine percent. Dahil dito, malaki ang inyong matitipid sa buwanang singil sa iyong kuryente kung gagamitin mo ang air conditioning ng walong oras kada araw. Para sa kisame, gumamit ng light gauge metal framing para matibay. Ang wastong pag-angkla ng kisame sa roof truss ay mas pinatitibay ang kisame laban sa lindol. Ang mga green materials tulad ng laminated bamboo at recycled plastic para sa kisame ay hindi lamang makababawas ng masamang epekto sa kalikasan, makatutulong din ito na mabawasan ang temperatura sa loob ng bahay. Para sa sahig, i-check ang kalidad ng konkreto at tiyakin ang tamang level. Ang konkretong slab sa ibabaw ng lupa ay dapat may reinforcement bar sa loob upang maiwasan ang pagkakaroon ng mga bitak. Ang mga prefabricated na konkretong sahig ay isa sa mga pagpipilian para makatipid. Sila ay mahigit sa twenty percent na mas mura at mas epektibo kaysa sa tradisyonal na pagbubuhos ng konkreto na makatutulong sa iyo na makatipid ng oras at pera. Sa pagpili ng mga tamang materyales at pagsunod sa mga nabanggit na tips, maaari kang makapagtayo ng isang bahay na hindi lamang matibay, kundi mabuti rin sa kalikasan. Kumonsulta sa iyong microfinance institution para sa mga karagdagang detalye. At ngayon, panoorin natin ang susunod na video upang malaman ang tungkol sa fenestration gaya ng bintana at pinto.